Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay matanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na pambala ang gagabay sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo at papakita ko po sa inyo kung saan ko po uh, kinukuha po yung mga ginagamit kong mga orasyon. At isi-share ko rin po yung iba para malaman po ninyo. Uh, ito po galing sa kanan po talaga ito na aking binabahagi sa inyo lahat. Uh, dito po. Ito po ay uh, galing po sa ninuno ko po. Ito po yung ginagamit ko pong uh, ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ito yung ginagamit ko una po yung Ama Namin po ito. Ito po yung unang ginagamit kong Ama Namin po. Tapos nung kwan po, uh, nakita ko po yung original na Ama Namin na alam ko, nauraan ko po na malakas po yun. Ito, yun na po yung ginamit ko po yung kwan. Tapos yung mga abag-abagin ng Maria po na ginagamit ko po, ito po rin po yun. At yung luwalhati, sumasampalataya. Ito po ay sulat kamay ng aking ninuno po ito na aking kinuha po dun sa Nueva Ecija noon. Nandito po lahat po. Marami po, hindi ko pa naipapakita po sa inyo lahat kasi uh, may kasulatan po dun sa lebrita na iba ay bawal po ipakita para hindi po siya mawala ng kapangyarihan at bawal po talaga na ipakita sa iba. Kaya hindi ko pinapakita lahat. Ito po, Aba, Santa Mariang Hari. Maganda rin po ito. Uh, screenshot nyo po kung kon po. Ipapakita ko po isa. Kapangyarihan, poder na San Benito po. Uh, andito po. Ito, ginagamit ko po mga to. Uh, to. Yan po. Hmm. Lahat po na kung ko ibabahagi ko po sa inyo mga to. Kahit sulat kamay, pero ito yung napakabisa po na orasyon. Ito ay subok na subok na po ito. Yan po. Para malaman po ninyo. Yan po. Uh, agimat ng Espiritong Waksim po. Yan po. Oh.
Dito ko po lahat kinukuha mo mga orasyon ko po. Bago ko po isinusulat po ay sa coupon ban na i-upload ko po. Tinitignan ko maigi kung mali yung spelling. Inulit-ulit ko pa, kaya natatagalan po ako. Ito po ay sulit na sulit na po na kwan po. Yung mga yung Birhen nagpapasuso, panalangin, pagkabuhay, kapangyarihan. Ito po dinidebosyon ng forty-nine days. Oh. Haba po, dapat maisaulo po ito lahat. Ayan po. Oh. Pangalis ng mapinsalang karga. Ito po ay tunay na tunay, subok na subok lang po mga to. Ibabahagi ko, ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ito mga to. Ayan po. Pagtamo ng kargadang lakas. Ito. Ayan po. Galing sa ninuno ko po ito, kaya iningat-ingatan ko po. Subok na subok na po ito. Ayan o. Oh. Oh, maganda rin pong poder to. Benedictam, Rena dictam, Beniti, Maculatam, Ilibati, Ilibay, Ilibila, Ilikulapa, Ilibina, Igra, Igram, Igrom, it Eresum, Aismutum. Poderan mo ako sa lahat ng oras. Hmm. At Respico Roma. Ayun po. Patatawas po. Uh. Bilis-bilisan ko lang kasi mga kukan po. <laughs> Malapit na malubat po. <laughs> Pasensya na po kayo. Pakita ko lang po sa inyo. Po, orasyon ng Santo ni uh, orasyon ni Atardar sa Kabal. Ito po yung napakalakas sa suntok. Debosyon ng Atardar. Hindi ko pa na-upload po ito ng susi ng Atardar.
Ah, yan po. Kapal pa oh. Kapal pa oh. <coughs> Sorry po. Ito po rin po ang galing sa kan talaga. Uh, sulat kamay pero marami to. Napakapal to oh. Uh, pakabisa mga to. Makapal po ito. Uh, yun pong kwan ko po, uh, pangalan ng uh, nagpa-kwan sa akin, siya ang nagkukwan sa akin na nagagabay. Kapal po ito. Ito po yung aklat ng mga orasyon na kwan po. May pamilin po ito. Pamilin sa mga magtatangan ng aklat na ito. Aklat na ito ay uh, pinagbibilin ko po na sa inyo na taglayin ng puso at diwa ang kabutihan una Diyos sa lahat ng mga Diyos, Panginoon lahat ng mga Panginoon. Siya lamang ang ating sasambitin sa palilingkuran. Narito po ang pamilin po nito. Marami po ito. Ito po. May nag-request po sa akin na ipakita ko daw. Yung iba hindi ko maipapakita kasi may, may patakaran po doon. Pero ito, napakabisa po ito ang aking i-upload po sa inyo. Hmm. Opo. Opo. Dami po ito. Ayan po. I-upload ko sa inyo lahat to uh, uh, susunod po mga araw. Uh, marami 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 maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Ipapapaloob ko po sa inyo lahat to. Ituturo ko po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, uh, shout out po sa inyo lahat. Ah, uh, shout, magsha-shout pala ako, magsha-shout out para shout out kay Belindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Abiste, Junix Binadin, Gerardo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight Tuwin, Ruben Mantilla, Marlon Oyuhoy, Joel De Rosario.
Pagkagat ng Dilim, Eddie Cointed, Janice Nolo, Arnel Rialo, Pantaleon Bob Bubihis, Roldan Bo Commented, Aljon Puod, Andong Kalogi, Tani Gianan, Marvin T V, Coldo T V. Uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Uh, bye-bye po. At may kwan po ako yung makukon po ako sa sa susunod pong Biyernes o kwan po, uh, kwan po ako yung mga may karamdaman po dyan na kwan po, idadalangin ko po sila para gumaling po sila. Uh, dito po lamang po matutuklas sa Hiwaga ng Pangasinan. Magdadalangin po ako na ikukon po sila kay Ama na ang mga karamdaman po nila ay ay gagaling po. Ang Diyos po ang gagawa at ako po lang po ang kasangkapan po ng Diyos na mag-uusal po nun at gagaling po yung may karamdaman. Kayo may makaramdaman po dyan, uh, subaybayan niyo po lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan na pagkakaloob ko po sa inyo yung pagpagaling ng mga karamdaman ng mga sakit na pangkalahatang sakit, kano ano, ano po mang sakit dyan, uh, gagaling po sa pangalan ni Jesucristo ng Nazaret. Maghanda lang po, maghanda lamang po kayo ng isang basong tubig, tapos itutok po niyo yung cellphone niyo po. Pag inuusal ko po yun, tapos ako na po ang bahalang mag-iihip. Kahit sa abroad man o malayo pong lugar, uh, saan man na kayo naroroon, uh, maaabot po kayo kasi ang Diyos po ang maghahaplos sa inyong karamdaman. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan lamang po.